Ang ating pong pangatlong piling hurado. O, baka naman hindi pa nyo doon nakikilala. May, marami ba dito sa atin na subscriber and follower na? O, meet and greet na po ito tuloy. <laughs> Kung kayo man po ay nakakanood ng mga posting ni Leila June T V sa YouTube. Parang, parang yun na, dala ano, eh. Dadako na po tayo sa next entry natin, video number six.
Handa na ba kayong masilayan ang isang lugar kung saan ang bawat sulok at tanawin ay may kwento? Ito na't silipin ang bayang natural ang ganda.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa munisipyo mamayang hapon dahil ako po ay kinuhang judge sa Tourism Promotional Video Contest na gaganapin po sa fourth floor mamayang alauna ng hapon. At gusto ko pong pasalamatan ang dati ko pong bossing, si Sir Jonathan, ang aming pong Municipal Tourism Officer at Department Head po ng Tanggapan ng Turismo. Ayan, thank you so much po sir sa tiwala. Isang karangalan at isang pribilehiyo po ang maging judge sa Tourism Promotional Video Contest po. At yan mga kadilag, ako po ay first time din na makakapag-judge sa ganitong contest. Kaya ako po ay magre-ready na. So bali ako ay maliligo laang, tapos ay after ay paplantsahin ko na po yung aking susuotin mamaya. Ah. At katatapos ko pong maligo, bali mamamlansya na po ako habang nagpapatuyo din ng aking buhok ko. Mamalansya na ng aking susuotin mga kadilag. So mabilis ang plancha lang po ito. Dahil sa totoong buhay, ako po'y hindi sanay magplancha. Kami naman po dito dati hindi na maplansya ng mga damit. Tapos na po akong mamlansya at ako po ay nakakain na din ng lunch. Bali ako po ay mag-aayos na laang. At uh, ang susundo po sa akin ay si Lugs. At dahil nasa kanya po yung aming motor. Yan mga kadilag. Malapit na din po mag-alauna ng hapon.
So yan mga kadilag, at ako po ay nakaredy na. Nakapagbihis na po ako at papunta na po ako doon sa munisipyo. Bali ako po ay sasakay na lang sa tricycle dahil umuulan ay ako po ay mababasa pagka ako'y sinundo pa ni Lugs. Bali ako po ay sasakay kay Kuya Opay, sa asawa po ni Ate Amy. Nandito na po sila Kuya Opay at Ate Amy. Ako ay nagpasuyo na. <laughs> Ay kisakay na ako sa kanila. Tumuulan. Oo nga. Ah. Ba, kasama pala si C. Oo. Oh. Madilim, ang kalangitan. Ayan, at kami po ay nandito na sa munisipyo. Lakas ng ulan, grabe yan eh. O, Kuya Opay, oh, ma. Pang, kaya mo na, hindi. Hindi pang, panggatas ni C. Bye-bye! Bye-bye, C. Thank you. Nandito na po ako sa munisipyo at ngayon po ay paakyat na ako dun sa venue. Nakaakyat na po kami dito sa fourth floor, mga kadilag, at ako po ang kauna-unahang mag-a-attendance. Yan. Habang naghihintay po ng ilan pang kasamahan ay yan, dumating po si Lugs. At parang, ah, ikaw magdodokyo.
Ako magdodokyo dito. Hmm.
<laughs>
Akala ko start na rin.
Di pa.
Hindi pa ano.
Uh, ma maagap lang ako at two P M pa naman talaga ang pinakang start.
Oo.
Ay, anong oras pala ang one forty-four.
Saka, saka maulan ngayon.
Oo.
Buti nga.
Kaya ako ay nag-tricycle na lang. Oo. Ayan.
Ang kasama mo yata si Ate Leia, hani?
Oo, si Ma'am Leia.
Saka si Admin.
Wow.
Ayan.
First time kong mag-judge. <laughs>
Ano, ano, Lux?
First time kong mag-judge.
Yan. Dito rin ako in-interview noon eh, sa La Salle.
Oo, yung last weekend.
Yan. So, good luck sa iyong pag-judge mamaya.
Oo.
Ako naman po ang magdodokyo kay Cadillac.
Sabi ni Sir ako ng board of judge.
Wow! Abay, hinga ng pananalita eh.
Oo.
Mm. Ikaw pati ang mag-announce ng winner ngayon.
Siya nga.
Mm.
Ayan, at nandito na din po si Ate Leia. Siya po ay isa din sa mga judges. Yes.
Excited na ako. Marami pala tayong mga participants.
Okay na ito, kuya.
Kaya nga po.
Hindi pa ako nakakapanood ng kanilang video.
Kailangan mo ng ating uh, target.
First time ko mapapanood.
Ah. <laughs> Ako po kaunti pa din lang ang napapanood. Ayan. Narito din po si Sir Jonathan. Yeah, hello po. Thank you po sa invitation.
Municipal, ang ating ah, Municipal Tourism Officer.
Eh!
Yes.
Pasya na kayo sa nakar kahit maulan, guys. Alam yan.
<laughs> Maganda po itong kanilang programa at yun po, uh, patuloy na napopromote ang atin pong bayan.
Saka nabibigyan ng pagkakataon yung ating mga kabataan na sila yung mismo mag-promote ng bayan ng General Nakar.
Mm-hmm. Yes.
Sa true. Kaya alam mo naman mga kabataan ngayon, more on social media, tapos magagaling talaga ang mga utak ng mga yan.
Mga Gen Z.
Iba tumakbo ang mga utak ng Gen Z,
<laughs>
Kaya kudos, kudos kay Sir Atan, siya ay
di ba?
Yes, opo.
palaging maraming uh, nakukuhang mga yung ganitong initiative na
Yeah.
Opo.
makakatulong sa pag-angat ng turismo ng ating.
Correct. At saka mabilis mag, ano, mag-interact ang mga kabataan sa social media. So knowing ang ating client at ating mga turista ay more on social media na rin ang kanilang engagement. Kaya tap the kabataan, tap the Gen Z.
At kung gusto nilang mapanood itong ating mga i-judge later na mga videos, mapapanood po ninyo yan sa official Facebook page ng ating tourism. Sir Atan, Municipal Tourism Office dash General.
Yes.
Tama?
Kung gusto niyo po mapanood, ha, follow our Facebook page. Thank you.
Yes po.
Para sila din makita yung mga
Lalo po ngayon na yung aming Facebook page ay kakaunti pa lang yung follower dahil nga, ayun lang, medyo nahack yata kami bago mag, bago mag Holy Week. Ayan.
Ah.
Kaya we're trying our best po and asking help para sa dito sa ating mga Gen Z na sa pamamagitan ng pag-like and heart and share and follow, subscribe, ganyan, ay magpataas uli yung engagement ng Facebook page ng Municipal Tourism Office ng Bayan ng General Nakar.
Natural ang ganda.
Natural ang ganda Yan.
<laughs> Waiting na lang po sa iba pa.
Oh.
Hello po, mabuhay po. Um, ako po si Giselle Estrera, ang tourism staff po. Um, bali, nandito po tayo para sa ating video contest ng Angat Palagi Nakarin, Capturing Sustainable Trans- Transformation Through Tourism Videos. Um, tayo po ay tumayo para po simulan po natin ang pambansang awit.
Magandang hapon po. Sa ating po mga piling hurado na nandito, mamaya po ay may bahagi naman doon sa ating programa na ipapakilala natin sila isa-isa, ha? Ah, ito pong programa na ito, itong gawa na ito, actually, ikabilang pa o pabahagi pa doon sa ating September celebration of World Tourism Month. Dangan lang po at there are series of activities na dapat makandak muna kaya medyo nahuli, nahuli, nahuli. But anyway, part of or one of the objectives nitong ating pong uh, programang ito ay at least not to continuously promote General Nakar as tourist destination in province of Quezon. As we all know, our municipality, General Nakar, continuously become or became uh, one of the top ten tourist destination in our province. Starting two thousand eighteen hanggang sa ngayon ay tayo po ay nananatili doon sa sampu Imagine, no? We have thirty-nine municipalities and two cities. Pero doon sa thirty-nine na yon, nandoon tayo sa top ten. And bakit po na natin nagagawa yan? Dahil po tayo ay nagtutulong-tulong, nagtutulong-tulungan. Yung effort po ng pagpapakilala ng bayan ng General Nakar ay hindi lang po gampanin ng Tourism Office. Lahat po tayo dito ay may contribution. Lahat po tayo dito ay may counterpart. Of course, with the natural beauty of our municipality ay isa lang sa mga content ng ating pong pangalawang hurado, ang department head po ng M G S O, Ma'am Leia Villanueva Colorado. Ang ating pong pangatlong piling hurado, o baka naman hindi pa nyo doon nakikilala, may marami ba dito sa atin na subscriber and follower na? O meet and greet na po ito tuloy. <laughs> Kung kayo man po ay nakakanood ng mga posting ni Leila June T V sa YouTube at may Kadilag pa rin ba? At ng Kadilag sa, sa Facebook. Siya po yun, no? Si Leila June T V at si Kadilag po sa Facebook. Walang iba po si Ma'am Leila Albay. Leila Joe Albay. Ayan. So, ito pong anim na magagandang mata at tatlong magagandang <laughs> alam mo ha, <laughs> ang pipili, makakasama natin para piliin ang pinakamahusay na entry sa uh, tourism promotional video. Lahat po ay magagaling, lahat po ay mahusay, sapagkat ito nga lamang po ay contest, kaya pipili tayo ng tatlong pinaka. Yun lamang po, maraming salamat at tayo po'y sama-sama mag-enjoy sa panonood. Dani po, mabuhay uli, magandang hapon.
Start na po ang judging nila mga kadilag.
General Nakar stands as a peaceful town, rich in nature and abundant in culture.
Full screen na ito, Laila.
A place where tradition and the breathtaking beauty of nature's riches unfolds. In General Nakar, sustainable tourism is promoted, travel with care and compassion. It's not just about sightseeing. Here we learn to value nature, culture, and the livelihood of the people. Through tourism, positive changes have come to the town. Local livelihoods have grown.
Ah, parang yun ang nagdala, ano eh. Dadako na po tayo sa next entry natin, video number six.
Handa na ba kayong masilayan ang isang lugar kung saan ang bawat sulok at tanawin ay may kwento? Ito na't silipin ang bayang natural ang ganda. Sa gitna ng mga bundok at dalampasigan ng Quezon, may isang bayan na puno ng buhay at makulay, ang bayan ng General Nakar. Hindi lang kalikasan, kundi pati na rin ang kultura at turismo na talaga namang mapapahanga ka. Mula sa
Opo. <laughs>
Alam, magta-transform pa yung... <laughs> Palakpakan po natin. Ito yung labing videos na ating uh, labing entry. Talaga may nagpapakilig, may nagpapa... Ano yan, para mapapakanta ka sa Once Upon a Time na lang yung isa. Ayan. So ating pong uh, aabangan ang desisyon ng ating mga piling hurado. Samantalang sila po ay uh, magbabatikusan. <laughs> So, magbabatikusan, ano? Mag-usap-usap kung sino po ang uh, mapipili nila ay tayo po muna ay magmerienda. Ha? Paborito ng bayan, Butchen. So, no? Butchen natin ata.
Magja-judge na po sila, kanila na pong pinagsasama-sama.
Para pareho naman ang paborito.
<laughs>
At may pagdamutan po. Opo. Yeah. <laughs> Pero, ay, <laughs> wala na po katabukas. Babasahin ko lang po ang nilalaman ng ating certificate. Ano po? Republic of the Philippines, Municipality of General Nakar, Province of Quezon, Municipal Tourism Office. Certificate of Appreciation is uh, given to, of course, the name of our judges.
Has served as distinguished judge in the video contest entitled Angat Palagi Nakarin, Capturing Sustainable Transformation Through Tourism Videos, contributing to the promotion and appreciation of sustainable tourism, local culture, and community development in General Nakar. The contest was conducted by the Municipal Tourism Office of General Nakar and held at the fourth floor Municipal Building, General Nakar, Quezon. Given this twenty-eighth day of November twenty twenty-five at Municipality of General Nakar, Barangay Anuling, General Nakar, Quezon. Signed, yours truly po, and of course, our Honorable Mayor, Alfredo J. Pujeda. Given the certificate to Ma'am Leia V. Carioso. We would like to ask and request the Municipal Administrator to represent our Municipal Mayor. Though she will be receiving also same kind of certificate mamaya. And syempre, mamaya pa. Yes. Ayan, meron naman syempre yon.
Ay, oh, para isang picture.
Ayan. Syempre po, tourism, kahit po tayo taga rito, for sure, bibihira niyo pa rin naman ito makain. So, pagdamutan po.
Yes, thank you. Thank you, Sir Atan.
Salamat po.
Ayan.
Ayan, syempre po kayo yung tote bag ng tourism.
<laughs> Okey po, smile po muna.
Ayan.
One, two, three. Isa pa po. Angat palagi po. One, two, three. Thank you po. Salamat po.
Alright, thank you po. Same citation po to our next judge, Ma'am Leila Jyoti Albay. Si admin din po, dito din po rin siya.
Yeah, okey po, smile po muna. One, two, three. Isa pa po. Angat palagi po. Okey po.
Sinisilip ko na kung ano yung regalo.
One, two, three.
Sinisilip pa ni.
Sinisilip ko na.
Yan, thank you po. Salamat po.
Thank you, Sir Atan.
Bukas daw po ulit, ma'am.
Susunod ko na ba ito?
<laughs>
Naririto po ang nanalo sa ating Tourism Promotional Video Contest na may temang Angat Palagi Nakarin, Capturing Sustainable Transformation Through Tourism Video. So, ito na po. <laughs> So, yun pong scoring ay seventy percent mula po sa aming mga horado at yung pong thirty percent ay mula naman po sa social media engagement. At nandito na po ang nagkamit ng ikatlong pwesto. Ito po ay nakuha ng video entry number.
Walang, walang ano.
<laughs>
Improvise.
Congratulations, video entry number three!
<laughs> <laughs> Yan.
Request po natin yung ating dalawang judges din.
Natin ang nagkamit ng ikalawang pwesto at ito po ay ang video entry number. Congratulations, video entry number six!
Ayan. <laughs>
Hinihintay ng lahat, ang first place po ay walang iba kundi ang video entry number. Congratulations! Video entry number nine!
<laughs> Yeah, congrats po.
Sa mga susunod pa po programa na ilulunsad ng ating Municipal Tourism Office at ng bayan ng ating General Nakar, ay kami po ay inyong lagi sasamahan at susuportahan. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ingat po pag-uwi.
Okay. Salamat po sa inyo. Thank you po.
Thank you po, sir. Thank you po.
Thank you so much po. Salamat po, Ma'am Leila.
Thank you po. Daming patoken.
Hey! Yeah.
Thank you so much po.
Thank you, Kadilag.
Thank you po. Thank you so much po, admin. Thank you po. <laughs> Salamat po.
Tayo.
Congratulations!
Hello po sa mga lahat ng nanonood mula sa bayan ng General Nakar. Um, ayan po, paniguraduhin po tayong nakasubscribe, nakalike, and nakakomment po tayo.
Yes. Oh.
Salamat po!
Parang Miss Universe eh. <laughs> Ayan, at tapos na po mga kadilag ang event. So ako po ngayon ay pauwi na sa bahay at si Lugs na may mamaya pa sila may flag retreat.
Success. May vlog retreat. Saka magpo-post pa ako ng mga activity.
Yes.
Pati ito.
Thank you.
Much, much, much later.
Ayan, at nandito na po ako sa bahay mga kadilag at muli gusto ko pong pasalamatan ang bumubuo ng tanggapan ng turismo po ng aming bayan sa pangunguna po ni Sir Jonathan, sa kanila pong department head. Maraming salamat po sa opportunity na maging judge sa Tourism Promotion Video Contest. At yan, napakadami ni Sir Atan na patoken. Thank you so much po. Talagang uh, napaka-generous ni Sir. So yan, meron ditong bath towel. Tapos ay, ano kaya ito? Para siyang, wow! <laughs> Thank you, sir. Nakakatuwa naman. Ah, ito yung robe. Wow! Thank you po sa inyong ibinigay na patoken. Yung pong maimbitahan sa ganayong patimpalak ay sobrang nakakatuwa na talagang nakakataba ng puso. Tapos ay ito, meron pa si sir na mga ipinadala na token of appreciation. Wow! Maraming salamat po.
So, yun po yung laman ng isang eco bag. Bali, dalawang eco bag po ito. So, ito pong eco bag, ayan, naabutan ko pa ito nung kami ay, nung ako po ay nasa tourism. At ito po ay yun. Meron itong uh, mga nakaprint. Tapos makikita po dito yung mga tourist attraction na matatagpuan po dito sa aming bayan. Ito po ay, ang alam ko, binebenta din po sa Pasalubong Center at saka po sa Tourism Office. Ayan, yung pong mga bibisita sa bayan ng General Nakar ay pwede po kayong mag-avail ng mga produkto po ng Nakarin sa Pasalubong Center at uh, yun, sila naman po ay bukas kahit weekend. Tapos ay ito naman po yung isa pa. Wow! Ganda ng bayong. At madami pong laman. So may malam- mga lamang chips. Wow! Cassava crunch. Tapos ito po ay uh, banana chips. Wow! Dami! Thank you po kay Sir Atan. At syempre, thank you din po sa aking mga nakasama sa pag-judge at sa lahat po ng participants na nakaisa. At meron ding Centella Malunggay. So ito po ay isa rin sa produkto ng General Nakar. Ito po ay kalamansi malunggay Centella. Ito po ay tinitimpla, mga kadilag. At ito po ay masarap pa. Ayan. Dami. <laughs> Nakakatuwa. Wow! Tapos ay meron ding Coco Jam. Yan, isa rin po yun sa produkto namin. Tapos meron ding kaping barako. Wow! Thank you so much po. Oh, matutuwa na ito ang mga mahihilig magkape dito sa bahay. At ito po yung aking certificate. Wow! Thank you so much po. Oh. Thank you so much po ulit sa aking mga dating kasamahan sa tourism at saka sa aming pong punong bayan, si Honorable Alfredo J. Pujeda. Maraming maraming salamat po. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! See you in my next vlog.